Duday, ito, tignan mo, oh. Parang ginawa yan para mapadali ang mga buhay.
Anong gagawin niya dyan?
Ah.
Ah, ayan pala pangkain ng...
Mga life hacks yan, mga life hacks para mapadali. Tignan mo.
Ayan pagkain ng isda.
Kumbaga, hindi niya na itatapon, no? Tumatapon na mag-isa. Tapos ito, panlinis ng kalawang. Grabe, grade natin to kung ano mag-grade natin sa kanila. Amo, nalinis yun ni kalawang.
Ganda.
Ito yung mga ano yan, mga invention para mapadali ang buhay ng tao.
Ha?
Ah. Tingnan mo to. Oh.
Gagawin niya dyan.
Tignan mo, yung ano yan ha, wala, black lang yung design.
Yung tako.
Black lang yung design, tignan mo. Pag-angat. Uy!
Wow! Takong.
<laughs> Kako ngayon, oh. Eto, tignan mo. Imbis na pupukpukin pa yan, di ba? Pagka walang ganyan.
Yep.
Pero dahil sa invention na yan, mapapadali ang buhay, magagawa. Ah, di ba?
Ang gagawin niya dyan?
Amazing! Ayun o, nadiretso na.
Ah.
Ito naman, oh, nagawa to. O, pangkuha-kuha, pandakot ng mga tubo-tubo. Yung bilog, oh, panlipat, di ba? Yan yung mga nagagawa ng malulupit na invention. O, tapos ito, panglock.
Ayan. Oh, pang ano yan?
O, ilalak yung, oh, pangdikit, oh.
Pang dikit.
O, di ba? Grabe yung mga na-invento ng tao. Ay, no, ginaganon lang.
Galing. Wow.
Ang basic. Ito, ano naman to invention na to?
Ayan.
Okay, ano invention yan?
Ito taas niya.
Tataas, as in, masushoot. Sushoot.
Wow!
Wow! Bangis, no? Okay na. Okay, ito, pang-harvest.
Ayan.
Pang-harvest yan.
Yep. Parang ayan yung pinapanood ko dati.
Pang-harvest yan, be. Parang dito sa Pilipinas yun sa may ganyan, halimaw tawag dun eh. Look, oh. Oh!
Ano yan?
Life hacks! Niyanig niya, niyanig niya, tapos binacuum para mawala yung mga alikabok. O, tignan mo, naubos yung alikabok. Wow! Talino! Oh.
Galing naman ang utak nito.
Galing! Taba ng brain mo ah. Mga life hacks. Ito, ano to? Pandikit?
And
Pandikit! Tapos,
ididikit mo.
oh. Ano ginagawa niya? Nilalakihan yung butas?
Pinapababa niya. Baka.
Ah, para hindi ganong maano, no? Nilakihan yung butas. Ah, may thread. Ayun, no. Para may suotan. Okay. Ito, sirang tubo.
Yun pala eh.
Di ba may napapanood tayo mga sirang tubo?
Yep.
Ganyan lang pala pwedeng gawin, no? Tignan mo, ah. Ito may gagawin niya. Be, tignan mo, ah. Be, tignan mo. <laughs> Wala na. Kita mo?
Oh, syempre nakatitig na ako eh.
Oh. Paano yan?
Ano yan, ahas?
Hindi. Hindi ko alam kung ano yun. Oh, ito. Ano life hacks to?
Baka tubo.
Ay, galing!
Oh.
Tapos ibabalik.
Ganun lang pala magtanim.
Oh! Ganun lang pala yun. Napakabangis to. Ano magigrade mo sa mga napanood natin?
Galing mag... Ikaw una.
Ikaw.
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 Ah, sige ako. 100 over 100.
100 over 100.
Ah, ginaya mo lang ako. <laughs> So, ayun guys. Kung na-amaze kayo, kung nabilib din kayo dito sa mga life hacks na to, grade nyo na din. Tapos huwag nyo kalimutan na mag-like at follow. Yun lang guys. Bye!